Ito mga katoto, kung sino po yung mga naghahanap ng mga uniform, dito po sa Brandon, meron pong uh, uniform na pwedeng mabilan ng mga pang-nurse, healthcare aide. Ito siya. Maganda siya. Dito ako bumili ng uniform. Yung mga shoes. Ayan. Okay. Meron din mga socks. Ayan. Mura lang siya. Magkano siya? nineteen ninety-five. Itong ganito. Pangtakip sa ulo. May socks din doon. Tapos ito, uniform na yung ano niya, tatak niya ay price niya is sixty-two ninety-five. Mm. White Cross. Tapos itong ano niya, pantaas naman niya is forty-seven point nine five. Makapal siya. Maganda siya. Ito rin, meron ding isa. Ito. Iba-ibang kulay mga katoto. Ito, thirty-nine dollars. Yun siya. Sino yung mga mahilig sa green? Mint green. Ito. Ito, meron sila forty-five, small. Yung damit lang siya mga katoto. And then, dito naman sa pants niya is fifty-nine ninety-five. Merong iba-ibang klase. Ito kasi ay bagong dating lang siya. Maganda siya. Ayan siya. Nice one. Merong black, blue. Yan. Sa mga pambabae, ito naman. Ang price naman nito ay forty-four ninety-five. Ito siya. fifty-six. Yan si Katoto. Toto, bumibili siya ng uniform.
Okay. Gusto ko na yung dalawa.
Ganda siya. Yung nabili ni Katoto ay meron siyang stretchable dito. Ito siya. Kapag ano ka, kapag lumak- malaki yung tiyan mo, pwede siya dito. <laughs> Ayan. Meron siyang uh, stretch siya doon. Nag-stretch yung dito niya. Tapos ang price naman niya ay thirty-eight ninety-five.
At yung pants niya is forty-four ninety-five. Yan. Marami kang pagpipilian. Meron din garterized dun sa ano, jogger. May jogger, tapos meron naman yung, yung hindi. Gaya nito, hindi siya ano, walang ano sa baba. Meron, pero maliit lang, konti lang. Tapos yung ganito. Yan. Ano yung nakuha mo, Katoto?
Ang kulay green at saka ano, blue.
Kuha siya ng green,
Kulay damo at saka kulay ano.
blue, yan. Tapos meron din dito, purple. Ganda siya. See? Pang babae. Halos karamihan pang babae. Ito, mga panlalaki nila. Yan. From here. Yan, si Katoto. Namimili siya. Kasi daw, maliit na, ano na, luma na yung ano niya. Tapos ito, forty-four lang mga Katoto. Ganda siya. Okay. Tapos ito, meron din white. Look. Ganda siya. Ang price niya is forty-four lang. Halos karamihan ay forty-four something lang yung ano nila. Yung presyo nila. Kasi, mga gustong bumili ng mga pang-uniform. Ah. Stop. Okay. Yan. Kapag buntis ka naman at kailangan mo ng uniform, ito pang ano talaga, maternity. Yan. May bubs. May ano siya. Ah, diba? So yun, meron din dito. Long sleeve. Ito, meron din dito. Ano ito? Ayan. Ito ay para sa...
Ito, pambabae ba ito?
Oo. Pwede yan panlalaki.
Na.
Try mo. Try mo siya.
Ano lang, ano siya, large siya eh.
Piliin mo yung ano. Marami kayong magpa- mapagpipilian dito mga toto.
Small dapat.
Ayan. Ito, thirteen dollars lang. thirteen dollars eighty. May tagto twenty-three. thirty-one. Diba? Mura lang siya. Ito, twenty-six. Oh. Maganda siya. Oh. Ito, mga bagong labas. sixty-four point four one.
Okay na to.
Ha?
Okay na to sa akin.
Ayan. Ito yung gusto ko eh. Kaya lang hindi, ano, marami pa akong uniform.
Look at this. Hmm. Ganda niya. Tapos ang price lang is forty-five eighty-six. Yan. Tapos ito naman yung pang itaas niya. Diba? Ganda siya. So yung price niya lang, oh, mga toto, thirty-nine. thirty-nine. thirty-nine ninety-six. ninety ba? ninety-six. Basta ganun. Diba? Tapos ito, oh. May iba-ibang mga ano sila. Tapos yung price niya is ito thirty-nine. Yan, dito sa mga ano, thirty-nine. Ito fifteen lang, fifteen. fifteen fifty. Ito siya. Marami siya. Kaya kung naghahanap kayo ng uniform na medyo mura ng konti, pwede naman dito. Oh. Ito. Ito yung ano, uniform ko. Ito siya. Ang price nito ay fifty-six ninety-five. Mga stretchable sila. Ang kagandahan nito, meron silang mga ano, mga may stretch sila. In case man na tumaba kayo, ganun, diba? Marami silang pagpipilian, guys. Kato, mga katoto. Yan. Sino man po yung mga naghahanap ng uniform na medyo ah, mura ng konti.
Okay na ito na.
Ha?
Okay na.
Ayan yan.
Okay na ito.
Kaya na yan? There you go.
Okay. Okay na yun.
Okay. This one, ano to? Socks siya. Okay.
So,
Ito makikita yung store, mga katoto. Ito. Ito yung tapat niya. Then, dito lang siya. Yun.
ayan. Unique uniform.
Yun, makikita. There you go. And the Unique Uniform Shop. Dito sa Brandon, mga katoto. Ito siya. There you go. Ito siya, malapit lang siya dito sa may Okay. Malapit siya sa pharmacy.